Welcome back to my vlog. It's me again, Chol's the Barber, ang nag-iisang barbero na, vlogger pa. Okay, para sa ating gupitan ngayon ay hindi na para patagalin pa ito, ay high fade. Mm-hmm. Ayos na rin tong high fade na ito, no? Pero siguro, ano lang tayo, ah, tansyahan lang ba? Ba, hindi masyadong mataas, hindi masyadong nakagitna. Okay, para na sa ating unang linyahan ay number two guard. Tapos, ay linyahan agad tayo sa ilalim. Gawa tayo ng foundation agad. Mm-hmm. Sarap talaga pang slice nitong wanay. Sino na no? Linis oh. Sarap. Medyo sakto lang ang bigat nito kasi metal ito ay. Okay, number one guard. Mm-hmm. Ayos. Ito, itansyahan lang ako na ito. Ah, taas nito. Mm-hmm. point five. Para sa ating quad, blending na tayo agad. Mm-hmm. Open and close lang yan. Okay, pagka kwan, tansyahan lang. Mm-hmm. Zero lever. No guard yan. Tapos halfway. Tapos zero. Para mag-blending tayo. Ang kulot ng buhok ng customer, ano. Ito mga kulot na ganito ay medyo kanto. Mahirap bawasan ito sa taas. Minsan eh, di mo alam, maikli na pala eh, parang makapal pa rin eh. Mm-hmm. Okay. Pero kana yun, medyo marami din rin puti ang customer, ano. Okay, lining tayo dito. Para medyo may forma ng kuwan ay. Okay. Mid-fade lang ito. Uh, Mid-fade. Saktuan lang ba? Okay. Uh, lining na tayo sa temple. Ahit na tayo agad. Para medyo kuwan na. Malinis ng tingnan. Bago lagi ito yung dapat ng gamit natin kung ano, blade. Para hindi tayo makasugat. Para masarap magkomba. Mag-slice. Mm-hmm. Okay. Pakita ko lang sa inyo dito sa kabila na kwan, na mabilisan ba. Mm-hmm. Number two guard. Tapos ay lining na agad tayo dito para sa ating guideline. Number one guard. Open and close. Saktuan lang yan. Okay. point five. Mm-hmm. Ayos din ito. Talim talaga ng W Mart ay. Sa mga nagtatanong, bili ko dito dati ay two thousand one hundred ay. W Mart na ito. Heavy duty na ito. Talagang panggera na ito. Hindi kayo bibitinin nito ay. W Mart N G twenty twenty. Yan ang orderin po ninyo. Eh, subok ko na po yan. Tatlong taon na po yung razor ko na yan. Ay, hindi pa nagbabago. Habang tumatagal, lalong sumasarap ay. Lalong lumalakas. Mm-hmm. Lining na tayo. Okay. Uh, sarap. Meron na tayong shaver nito eh. No? Okay, uh, bawas lang tayo dyan. Tapos ay clipper over comb. Pantayin natin mga gilid ba. Gusto niya medyo pataas daw eh. Okay, itong kanyang buhok oh. Mapapalaban talaga ang W Mart kapag ka Ganito ah, kakapal ang buhok ng customer ay. Okay, ito ang ating finished product. Pwede na. Malinis na rin ito sa mga gantong kulot eh. Pwede na rin. Mm-hmm. Okay, may mga parang dark spot lang pero yun na kasi yun eh. Ang ganda ba? Yung kulot eh, talagang merong mga ganong kwan ba? Mga kantuhan. Okay, malinis naman pati sa likod. Pwede na rin. Okay, don't forget to follow and likes. Thank you, Lord!